Pagka namang nakatambay ka, tapos bigla kang nagutom, ang cravings mo pa, fishball. Eh minsan lang dumaan yan. Kaya pag may dumaan na ganyan, hindi na pinapalampas yan. Ako lang ba yung gusto ng fishball na nalulunod sa suka? Heto na naman tayo sa panibagong araw na walang kwenta at walang kabuluhan na vlog. Pero syempre, good vibes lang kaya tara, samahan mo ko sa aking trip. Let's go! Ngayong araw nga pala habang nakatambay ako dito sa kalsada, bigla akong nagutom. Tapos naisipan ko na baka may dumaan na fishball dahil nga yun yung trip ko. Saktong-sakto, bigla nga tong dumaan si tropa.
Tropa, pabili, tropa. Yan ang gusto ko, puta nga na food trip.
Fishball. Talaga nga naman nagmamahalan na yung bilihin. Kagaya nga ng bopis na dos tres dati, ngayon ay singko sais na. Tapos ito naman yung fishball, dating dalawa piso, ngayon piso isa na. Pero sa iba nga eh, limang piso apat pa. Ano ba naman yan? Pero wala tayong magagawa eh. Cravings mo yan. Yung chicken ball nga eh, lima dalawa na. Tapos yung hotdog nila, piso isa dati yan. Ngayon, lima dalawa na rin. Pero goods lang yan. Tara, kain pa rin tayo.
Panoorin mo sa suka, oh. Ganyan, no? Tapos onting ano, kasi matamis. Onti lang, onti lang. Hop! Bay mo hahaluin. Eh, ay yung masarap yan. Hihigop-higop pa yun, oh. Fishball ni tropa yan, laging fresh. Basta sa Taytay lang yan nag-iikot. Kung gusto niyo mag-food trip ng fishball, ito ay tropa. Napakasarap ng suka.
Ganyan, ganyan ako mag-fishball. Talaga napakadaming suka. Hindi, hinihigop ko kasi ito eh. Para tsaka lumamig din agad yung ano. Ikaw ba mahilig sa fishball? Nag-crave ba? Hmm. Yung nananahimik ka, tapos cravings mo fishball, biglang may dadaan. Abay sakto, wag na palampasin yan. Abay sa init ng panahon, iinom ka ng Mountain Dew na may kaskas.
Mm.
Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video.